Good morning, good morning, and welcome back sa ating YouTube channel, ang Pusong Matulungin, and syempre yung Boss Awen natin sa Facebook. So for today's video, and pupunta tayo sa Laurel, Batangas para makapaghatid ng tulong sa mga kababayan natin dito sa Batangas na nasalanta ng Bagyong Kristine. So merong event ang Philippine Charity Riders Alliance. Maghahatid tayo ng konting naipon ng mga riders dito sa Batangas para mapaabot natin sa mga nangangailangan doon sa ating mga kababayan dito sa Laurel. And I think dalawang bayan yung pupuntahan natin. And samahan nyo kami and maghatid tayo ng konting tulong sa ating mga kababayan. So, let's go! So ayun guys, dito na tayo sa meet up and dito kina Chairman Lester. Ayan si Chairman Lester and si President Joyce, paring Michael, and si paring Albert. And syempre kasama yung ating ibang kasamahan sa Alyansa PCRA, si Sir Al. Ayan. So get up na kami. And say hi, baby. Hello. So tara, giget up na kami.
Namimiss ko ang aking founder, kaya ako sumama.
Ala.
Oo, eh. Hindi, ito.
<clears throat> So yun guys, dito na kami sa Tanauan and dinaanan namin yung ibang ating kaalyansa.
Oo.
Ayan, eh, ito na kami. So, ito na. So, gear up na kami. Punta na kami ng Laurel. Alright. So yun guys, dito na kami. Going na kami sa Laurel. Yung diretsong yan, pa Laurel. Tapos yung papunta dito is papuntang Tagaytay. So, ayan. And marami kaming club na kasama. Alright, so gear up na uli and nag-ano lang kami kung kompleto yung group, yung mga sumama, kung walang naiwan. So, gear up na uli. Alright. So yun guys, dito tayo sa unang bibigyan natin yung contact ni President Joyce and hinihintay lang namin, kinokontak lang namin para maibigay yung tulong, konting tulong. Alright, so si Chairman Lester, kasama natin, si President Joyce. Alright, and kung makikita nyo, sobrang yung dinaanan namin kanina, hindi ko lang na video pero sobrang malma. Bungad pa lang yon pero lalo na daw papunta dito. Yan, sa part na yan, sobrang malma lalo yung mga nangyari, mga landslide. So makikita yung mga sasakyan lubog na rin dito sa may bukana pa lang. Eh, lalo na siguro yung pupuntahan pa namin papunta doon. So, Sana maka-recover. Yan, and makikita naman natin unti-unti nang nakaka-recover yung mga tao narito. Alright? So, ibigay na lang namin dito, iwanan na lang namin barangay. Alright? And may ibang mamamayan dito narito. Alright? So, 50 relief goods yung aming iiwan dito.
Drone.
So, yan yung mga kasama. Alright. Dami-dami din. So, next stop, parang kakain muna. So, grabe yung nangyari dito. Puro talagang matindi yung landslide. Kasama natin si Pokpok. Woo! Let's go. So ayun guys, dito na kami sa Laurel. Yan. And yung 50 pieces na relief good, binigay namin dun sa isang nadaanan namin. Ayan. At binigay namin dun. Kasi meron din nagbibigay ng relief goods. So nag-share na lang kami ng 50 pack ng relief goods. So namin ibabagsak yung ibang mga relief goods. Yan, ibabahay-bahay na lang namin.
Pila, pila.
Ate, wait lang daw po. Baka daw mabigay yung ano.
Tsaka po yung kanya, Joanna. Tapos si Janet. Kay Janet. Ako din. Yeah. Sabay sa susunod. Joey. Din. Wendy. Nang kay Ate. Tapos po, hindi po na din. Bali, ilan ang nasa inyo? Ate, kaya mo yan? Ah, sige. Marina po.
Ah, doon pala yung sa ano.
Baka doon sa taas.
Ah, sa taas.
Karen.
Oh, ayun nakamotor eh. Ayan na.
Sally.
Ayan nakamotor kanina.
Ah.
Okay na. Ma'am Jonah.
Welcome po.
Muna kayo ng buo.
Ate, baka may Sherwin diyang nakalista. Baka may nakalimutan ka.
Baka may George Ho dyan.
Dito,
Kaya walang George Ho.
Baka ako kasi hindi na ilista ng aming konsehal.
Tatlo po. Yan, apat.
Sinabi, meron na.
Ito, apat. Apat. Sino pa? Ari po, Maming, Coring.
Kailangan natin sabay-sabay ng bata.
Nanay Coring, sino kukuha?
Tama din.
Kape.
So ayun guys, gear up na kami and pauwi na uli kami sa amin. Yung mga natitirang relief goods namin ay pamimigay namin sa mga nakikita namin sa kalsada. Kasi kanina minadaanan kami doon, isang pamilya. So aabutan na rin lang namin. And may tira pang ilang packs to. Siguro mga nasa 10 packs o 15 packs pa yung dala namin relief goods. So bibigay na lang namin sa madadaanan namin. So yun, maraming salamat. And palagi po tayo mag-iingat. God bless.